Pinalagan ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ang paglutang ng isang lumang larawan kung saan kasama niya ang mag-asawang Discaya noong 2025 elections. Ayon kay Lacson, ginagamit lamang ang lumang larawan para siraan ang kanyang pamumuno sa imbestigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa anomalya sa mga flood control project. Sinabi ng senador, kinunan ang larawan noong panahon ng kampanya noong 2025 kaugnay ng imbitasyon sa isang political rally na kanyang tinanggihan at wala ng iba pa. Aniya, noong campaign period, dinala ng isang campaign supporter mula sa Davao City na si Fred Villaroman ang mga Discaya sa opisina ni Lacson sa Taguig City. Sa pulong na iyon, inimbitahan si Lacson na dumalo sa isang political rally ng party list group na Pinoy Ako kung saan tumatakbo bilang nominee ang anak ng mga Discaya. Binigyang diin din ni Lacson na hindi nila tinalakay ang anumang campaign contribution.